Yun mga idol, yung box ni ano. Napakabait mga idol ni Kuya Soto, mga idol ito. Pampakain lang to mga idol sa pam,
three hundred daw. Magkano yan, kuya?
pampakain lang sa pampakain lang sa mga ano yan.
twenty. O, yan, magkano yan?
Pampakain lang po mga idol, pampaulam lang sa mga katutubo natin.
Check, oy, mo na dito.
Diretso na.
Timbangin nyo, ganun ninyo. Tansyahin mo ilang kilo.
Presyo nyo Rodol.
Ilang kilo? Tansya mo. Magkano?
Total.
Tansyahin mo kung ilang kilo. Ha?
five hundred daw.
five hundred.
Tignan nyo, marami.
Sa'yo.
Galing talaga mamili mga idol.
Sobra yan, no?
Salamat, ni
Salamat, boss. Ah, sino yung ano? Yung five hundred?
Oh, five hundred sa inyo.
Oh. Tatlo kami, kuya. Ha? Taos sa puso, taos sa puso. Oh, hati kayo.
Uh.
Thank you po. Maraming salamat. Piraso lang isa. Hati kayo.
<laughs> Ah, galing.
Thank you po. Hindi na kita bibigyan.
Ah.
Oh, sahod ka.
<laughs>
Ayan.
Thank you. Kuya, maraming maraming salamat ha.
Oh, thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Ah, ay, thank you. Uwi na kami.
<laughs> Ah, sige po, Dol.
Salamat.
Thank you, thank you. <laughs> Kaya, salamat ha. Salamat ha, salamat. Ah. <laughs> Tiba-tiba mga idol, yung mga tropa natin. Ala, eh, okay na raw yun. Hindi kasi nakita yung ano natin. Galing mga idol, ano eh. Sulit. <laughs>
Napakalaki ng cooler niya, lalo na lang.
Oh.
Hindi lalo ng laman niya.
Ala.
Pulutan lang eh.
At ako na pa box na.
Kulang pa ba yan?
Ano pare?
five hundred ko lang.
Pupunin pa ba yan?
five hundred ko lang pinabayad niya sa kanila.
Ha? Kulang pa pare, meron pa dyan. Hango pa tayo dyan. Ay, boss.
Hindi, pang ano lang namin.
Ito mga idol, nakakalimutan tong kay Kuya Ruel, anak ng kamote. Sayang, di nakita, oh. Lalaki. Ere, oh. Lalaki to mga idol. Sayang, di natin nakita. Akala ko kasi nabili na to.
Gusto mo magpa-shoutout dito?
Oh. Sayang mga idol, oh. Ah, akala ko kulang pa kayo. Ah, pare, akala ko kulang pa kayo.
Pare.
Ito, malalaki to, oh.
Pare, Pinoy, balik ka pa ba yan?
Oh, dagdagan nyo pa yun.
Eh, huwag sa inyo. Ako lang.
Ba, yun lang ay kadami na nun.
Pare Joey, okay na tayo.
Okay na to.
Pupulutan lang mamaya na, no?
Anak ng kagaw, sayang di nakita.
Kasama doon sa ata binayaran ng Soto yun, di ba?
Ate, pare.
<laughs> Mamaya, abangan nyo yan.
Puta, madi. Tira lang tayong magkita. Birthday ko pare, September eight.
Kuya.
Hindi mo na puno pare, no?
Marami yun.
Malaki mga idol. Joeboy A I Idol. Joeboy A I Idol. Sa page, saka sa YouTube, saka sa Facebook account.
Ilan na yung followers mo?
Ah, mga idol. Ah, una. Ito mga idol. Oh.
Natin.
Yan mga idol, huli natin, oh. Iangat na lahat yan mga idol. Silver. Ganda ng bundok, oh. Linis na malinis mga idol, oh. Yan, oh. Shout out. Ayan.
Idol, maliit.
Kung dalawang libo lang sana. Isang libo.
Dami pa naman ako, may isang ano pa naman. Ay, magsusundo ako ng estudyante. Hindi magsundo. Iyak na yung dalawa na yun pagka wala akong
Mga idol, hanggang dito lang po yung ating video. Joeboy A I Idol. Bye-bye. Ay, umuwi na.
Aalis lang.
Halis lang, di nabutan. Thank you.
Nakita, nakita kasi kita kanina eh, doon kay Soto.
Ah.
Joey Boy, di ba? Joey.